Sabi niya, mag-send ako ng picture.
Ewan ko, ginayuma yata ako eh.
Ikaw, nung nalaman mo na ganito ang kanyang sitwasyon, ano ang pakiramdam mo or anong masasabi mo? Sinong unang na-fall? Ano ba sila bata ni Day?
Mahal ka, puso ang nagdidikta sa'yo, hindi yung mata mo.
Ano? Ready na ang tanan? <laughs> So, galing ka ng Leyte, binyahe mo para makipagkita sa kanya.
Yeah.
Hi po mga Inday! Welcome to our channel. At andito po tayo ngayon sa bahay nila ni Lynette at ni Ate Rizalyn. At sabay po nating subaybayan ang kanilang buhay sa kanilang pag-iibigan. Anong pangalan mo, sir?
J.
Jay? Eh, ikaw si Lynette. Ilang taon na kayong magkasama?
4 years.
4 years? Wow, getting stronger. Paano kayo nagkakilala?
Sa group.
Group chat.
Tapos po, post ako, sabi ko, chat sa mga broken. Tapos, nagsabi niya, ay nag-add siya, accept din siya, din sa accept.
Mm-mm.
Yun na yun, nag-chat na hanggang nag-chat. Tapos, sabi niya, mag-send ako ng picture.
Ah.
Send ako, kalahati, sabi siya, whole body ko. Ano? <laughs> Paano ko ito mag-send siya? What? Yun to, sinabihan ko na ganyan, ganito. Nagtapat ako sa kanya.
Sinong unang na-fall? Ikaw? <laughs> Ikaw unang na-fall? Ikaw ang unang nagtapat sa kanya.
Nagsabi ako sa about my situation ba na
Na, ganyan ka.
ganyan, ganyan.
Ikaw, nung nalaman mo na ganito ang kanyang sitwasyon, ano ang pakiramdam mo or anong masasabi mo?
Para sa akin, ano eh, ang sa isip ko talaga noon, nung bago ako pumunta dito, galing Ormoc,
Mm.
buo na talaga si desisyon ko na ano, para sa akin, wala naman sa estado ng buhay yan eh. Wala sa kalagayan ng isang tao yan eh.
Mm.
Kasi kapag ka nagmahal ka, puso ang nagdidikta sa'yo, hindi yung mata mo. Hindi yung paligid mo. Yun. Pero itong story namin dalawa, wala naman ligawang nangyari ito eh.
Sige. Walang ligawang nangyari.
Wala.
Diretso na.
Diretso nag I love you, tapos nag I love you to ng isa. At di, ibig sabihin, kami na.
Sinong unang nag-I love you? Ikaw? Siya.
Tapos nag-reply. <laughs>
Sa group chat kayo nag-meet. Tapos, ikaw yung unang nag-message sa kanya.
Hmm. Eh, hindi, nag-add friend.
Ah, nag-add friend ka.
Mm.
Tapos, in-accept ka agad niya.
In-accept niya, tapos nag-message ako, sabi ko, salamat sa accept. Tapos hanggang yun, hanggang sa tumagal, nalaman ko na lahat. Dahil sa, yun nga, panay ang kwento niya kapag kami nag-chat kami.
Oh. Ah, so araw-araw kaya nagka-chat.
Umaga, tanghali, hapon, hanggang madaling araw.
Eh, pag-ibig nga naman. Taga saan nga pala? Taga saan ka, sir?
Late.
Leyte. So, galing ka ng Leyte, binyahe mo para makipagkita sa kanya.
Yeah.
Ah, grabe.
Hindi ako naniwala kasi ano, 2 months pa lang kami magkakilala. Pagka January, pumunta na siya dito. Ako, hindi ako naniwala kasi marami na kasi akong ka-textmate, 5 years, nagpapadala ng ano, pera. Pero parang wala talaga sa feelings ko na punta talaga siya rito kasi marami na kasi nagsabi na puntahan ako.
Mm.
Tapos wala naman. Sabi niya, punta na ako, nag-ano na, nag-impake na ako. Pagkahapon, nahuli siya sa barko.
Mm.
Doon ako nagduda. Sabi siya, hindi naman ako nakasakay.
Mm.
Di, fully booked.
Ano, kasi fully booked. Ah, sabi niya.
Mm.
Balikan ng trabaho nun eh, January 5.
Tapos sa isip ko, halatang scam na to.
Mm.
<laughs> Halatang scam na to.
So, akala mo talaga hindi siya dadating.
Wala. Hindi, pagka ano pa, pagka umagahan, sabi niya, sige, matulog na kay umaga pa daw siya alis.
Mm.
Pero nagsimba ako, linggo man yun, nagsimba ako. Pero hindi talaga ako naniwala na nagbiyahe siya.
Hindi.
Mm. Pero ikaw, on the way ka na nun.
Bali, ano, bali ang nangyari dito, katapos ng New Year, di ba balikan na ng trabaho yon.
Mm.
Hindi ko alam kapag ganyang holiday season, fully book yung mga barko.
Mm.
Eh, sabi nga nito sa akin, ano ka may-ari ng barko? Kasi makakasakay ka lang kung kailan mo gusto.
<laughs>
Di ako kumuha ng ticket.
Hindi ka kumuha ng ticket ahead of time.
Mm.
Mm. Pero nakatuloy ka talaga dito.
Pag kinabukasan,
Oh. So, ilang oras yung biyahe mo?
16 hours?
16 hours. Oh, biniyahe mo yung 16 hours para lang makipagkita sa kanya. Tapos, nung dumating ka dito, first met ninyo yon personal. So, anong pakiramdam?
Parang yung ano, yung mga laman ko, parang <laughs> Hindi ako, sabi ko sa kanya, ano puntahan mo dito?
<laughs> Nanginginig ka.
Ang liit-liit ko man, para man akong stick ko. Hindi ko pala, ano, na, nagbibiyahe siya dito, iniisip na pala niya, na, ganyan kalaki stick ko, <laughs> paano man yun?
Oh. <laughs> Pero determinado ka talaga na makita siya.
Sabi ko naman, wala akong pakialam kahit kasing laki siya ng stick ko.
Eh?
Para sa akin, yun nga, sabi ko, wala naman sa itsura yan, wala sa katayuan yan sa buhay, sabi ko. Kapag ka nagmahal ka, mahal mo talaga.
Eh, pero ano mo talagang nagustuhan mo sa kanya?
Ewan ko, ginayuma yata ako eh.
Eh? <laughs> Ginayuma mo siya. <laughs>
Hindi, bali ito talaga. Wala naman talagang ligawang nangyari eh.
Oo.
Bali, sinubukan ko siya.
Oh.
Mga after a month na magka-chat kami. Ano, sinubukan ko siya.
Mm.
Sabi ko, ay, ano na yun eh. Parang matutulog na. Matutulog na tayo na, no? Nung sinabi ko yun. Nag-good night ako sa kanya kasi matutulog na nga kami. Parang 12 na yata ng ating gabi yun. Tapos, pag sabi kong good night, sabi ko, I love you.
Mm.
Nag-reply naman.
I love you too.
Sabi ko naman sa kanya, oh, nag-reply ka? So, ibig sabihin tayo na. Sabi ko, hanggang sa tumuloy na, natuloy na ng
Pero hindi pa kayo naka-video call noon.
Hindi siya nagpapakita.
Ah, hindi siya nagpapakita.
Hindi niya ako nagpapakita dati.
So unfair kasi ikaw nag-send ka na ng <clears throat> picture.
Oh, yung mga picture niya dati.
Tapos siya hindi siya nagpapakita.
Pinapakita, sabi, nag-video call ka na. Sabi niya, nasa computer, nag-video call. Yung sa akin lang may camera, sabi niya, wala namang camera yung computer dito, sira man.
Eh. <laughs> Pero ikaw, yung una mo talaga siyang nakita personally, anong pakiramdam mo? Anong nararamdaman mo?
maldita.
Taka.
<laughs> Maldita, pero hindi ka talaga na ano, na
Hindi naman yung malditang nakaka-turn off.
Oy!
Kasi may dalawang klase yung pagkamaldita eh.
Oo.
Yung may maldita na nakaka-inspired, tsaka yung maldita na nakaka-turn off.
So, nakaka-inspired yung pagkamaldita niya. Ah?
Kasi yung, kaya nasabi kong inspired yung pagkamaldita niya, sobrang malalahanin. Tapos kapag ka hindi mo sinunod, halimbawa sabi niya, kumain ka sa tamang oras.
Mm.
Tapos pag hindi mo sinunod, bubungangaan ka niyan.
Ah. <laughs> Tama ba?
Kaya
Totoo? <laughs>
sabi ko, yun ang pagiging malditang nakaka-inspired. Kasi maldita nga siya kasi nagmamaldita siya sa'yo kasi hindi mo sinusunod yung pag-aalala niya.
Oh, maalalahanin.
Ganun.
Mm. So, doon ka na in love sa kanya.
Mm.
Yeah!
Pero yun talaga nung expression ko kasi nung unang kita ko sa kanya, nung unang video call namin, kilay niya ganun, no?
<laughs> Maldita talaga.
Mm.
Pero kinakabahan ka, Day, nung una. Hindi ka kinabahan.
Siyempre,
Plano ko sa kanya, chat ko siya kasi <laughs> gawin ko sana siyang loader kasi marami ako kachat.
<laughs> pangload.
Ah, gawan mo lang siya ng pangload.
So, anuhan ko lang to sa mga ano ko, kachat-chat ko.
Mm.
Oo.
Kasi wala na ako plano magseryoso.
Ah.
Hindi ko man namalayan na nung ano, nag-chat kami, nag-chat, nag-asaran. So, wala siya ilang araw, para na ako,
Linggo, 2 linggo, ay, oo.
parang hindi na ako maano, parang wala nang gana mag-online, nakakatamad.
Mapakali. Yeah!
Tapos nag-online siya. Ano na lang, hihintayin ko yung chat niya. Hanggang umagahan, wala.
Ay. So, na-disappoint ka, na ano ka, nasaktan ka.
Eh, hanggang ano, hindi ako nagparam, nag-chat ako, ganito, ganyan. Ang kung sinabi, ay ako yung lumayo. Sabi niya sa kabilang account, oy, i-unblock mo na ako.
<laughs> Bakit ka nawala?
Kasi binlock ko na kasi siya kasi hindi na siya nagparamdam.
Oh, bakit hindi ka nagparamdam sa kanya nung oras na yon? May third party.
Di, kanya.
Ha?
Kanya.
Ah, yung friend mo nagkagusto sa'yo.
Mm.
Basta na-feel ko lang na parang ayoko ka-chat ng iba.
May kulang.
Siya lang talaga ang kachat mo.
Marami na talaga yung sabi ko. Nung nag-ano na talaga kami, nung nag-ano official, nabigla ako kasi marami pa akong loader noon.
Maraming nagalit kasi may boyfriend ka na. So, yung mga tao noon na chinachat mo.
Para bang sinakripisyo, kumbaga, ayoko pa sanang ano ba, magseryoso. Kasi malayo naman talaga.
Mm.
Malayo naman talaga, tsaka
Pero yung mga tao na chinachat mo noon na pang-load mo, na dismaya sa'yo. Ah, so nagkagusto siguro yun sila sa'yo.
parang
Pero siya lang talaga ang nag-effort na bumiyahe ng 16 hours para lang makita ka.
ayoko talaga sana siyang payagan.
Mm-mm.
Kasi may anak siya. Sabi ko, dyan ka na lang.
Mm-mm.
Sabi niya, punta talaga ako dyan, dyan na lang ako magtrabaho.
Mm-mm.
Hindi na makaano, hindi na makaabot sa birthday mo.
Toka.
Mm.
Bahala ka sa kanya. Pero hindi ko talaga na-expect na pupunta siya.
Kasi marami na akong beses na basta
Mm-mm. Mm-mm. Nagtabihan na kayo. So, nabalitaan ko na magpapakasal na daw kayo.
Soon.
parang plano, lagi lang plano kasi alam mo naman yung hirap ng buhay.
Pero, budget, out of budget.
Budget.
Mm. Pero gusto niya talaga na magpakasal.
Siyempre. Para legal na kami sa mata ng tao tsaka sa mata ng Panginoon. Yun.
<laughs> Ay, parang isa niyang kapatid oh, kinikilig, nag-iiyak. <laughs> Ah, so naranasan niya na mag-away ng grabe talaga this year.
Na yung ano,
So kapag nag-aaway kayo, itong kapatid mo ang gumagitna.
yan ang judge namin. Yan ang mediator.
<laughs> Mediator.
Oo.
Oo. So sino una makipagbati kapag nag-aaway kayo?
Depende. Depende kung sinong may kasalanan. Yun ang unang lalapit. Pero,
Kasi sa mga babae, kahit na minsan kasalanan, may pride pa din.
gano'n naman talaga siguro.
Sa'yo hindi.
Oo.
Ha? <laughs>
Kunti.
Oo, konti. Deny ka pa. Parati ko nga itong sinasabihan eh, na ano, alam mo, yung pride, hindi yan yung pride na sabon na kapag nilunok mo, nakakamatay.
So matagal kayong hindi nakita ngayon, mga 3 months.
3 months. Oo.
So pag uwi dito, talagang miss na miss yung isa't isa. Eh? <laughs> May pakis nga! Grabe yung pag-ibig no. Parang para sa akin ba? Basta pag-ibig na yung maghusga. Kahit sino. Matatamaan talaga ni Cupid. Ah, di ba? Jay. Ah, so nakunan ka na, Day. Ilang beses ka na nakunan?
Isa ang confirm.
Isang... Ah, okay. So, ilang buwan na yun yung nakunan ka?
2 weeks.
2 weeks. Ano na ang rason bakit ka nakunan?
Ano ako sa ice cream, tapos hindi ako humingi.
Gusto niya.
Gusto ko sa pero
Tapos yun, kinaumagahan, wala talaga sakit ng puson.
pagkagabi.
Pero alam mo na nabuntis ka noon.
Hindi.
Ah, hindi mo alam.
Nung pagkaumaga, dinala ko siya sa clinic.
Mm.
Tapos nung pa-ultrasound, wala makitang bata sa laboratory. Confirm na buntis siya.
Mm.
I-ultrasound ko pala.
Tapos pagka-ultrasound, positive.
Nag-PT siya, positive.
At sabi ng doktor na i-ultrasound.
Mm.
Tapos nung pagka-ultrasound, wala namang nakitang bata. Kaya yung ginawa nung midwife, yung may tubong pinasok sa puwerta niya ng mahaba.
Oo, bata.
Tapos, yun ang, ano, yun ang simula. Nung pagka-uwi namin yun, dinugo na siya.
Pero yung pag-ultrasound, walang makitang bata sa loob.
Wala. Wala.
Pero nag-PT, positive.
Eh,
Yung sa pangalawa, yung trans B ba yun?
Oh, trans B.
Trans B. Doon may nakita.
Mm.
Tapos, yung sa ultrasound, wala nakita.
Ah.
Tapos, nung pag-uwi namin, yun, umpisa na, nung nagdugo na siya, 3 days siyang bleeding.
Pero ready na talaga kayo magka-baby noon?
Hindi ko maintindihan. Nung gabi na talaga na sobrang sakit na, dinala na ako sa medical. Pag karating namin sa medical, parang lumabas talaga siya.
Ay, naku. Hindi talaga siya kumapit.
Parang bilog.
Oo, parang bilog kasi 2 weeks pa.
Paglabas niya, parang ano ako, parang na ano.
Parang na-okay yung pakiramdam mo. Mm.
Okay yung pakiramdam.
Pero ready na talaga kayo magka-baby? Anong year yun? August 2020? Pero ngayon, ready ready na talaga kayo magka-baby. Or kasal muna. Pwede sabay. <laughs>
Double blessing.
Double blessing. <laughs> Pero saan kayo gusto magpakasal, dito lang? Simbahan. Mm. Grabe, nakaka-inspire yung mga love story niyo. So, hindi talaga pumipili ang pag-ibig as long as you both love to each other. Payakap naman dyan.